pilihan yang menghalang ayamnya nyamanong kusta oh kakak mandi nyatat di bagas mo oh bagas malah ke bagas muntah oh payah tak oh tamang bagat kan di bagas mon oh daya Oh, Tapos, ada ti ada ti bugong mo? Bugong? Oh ya langka bugong oh bugong. Menteka, Hah Oh yang kau main Oh, ah, itu tulungan teman yang kau pesan untuk asi. Awan itu Asawana awan itu pemiliana gusto na lang mang isaksak at itidiyak na at saka asin nila kapsat ngayon pag napag na pag kantay man iti mantay ka bugong na no di ko na akong nga madumaktal dahil ito channel ko kapsat at ato kini maparagsak tayo matabaring no dumaktal dahil ito channel at ato kini maparagsak tayo ito yung nasam bugong na nadamantay ka na kumpad marang payad na to Naloosan ata niya root ke uh, basit pa lang mo tipi channel basit pa lang mo tipi blessing ni lolo i share tayo na na oh. ah, dai pantat ba mo tapay Ka pa kayam ah kay kayam nga pagkatan Ah oh. alam mo ba ta bagas mo manumban -manu bayad na ah. oh, ayan please na katulong tayo manin Kuri bagay yung kuri putak Amat nga dakil itikita Dapat nga uh, eh tulong nga may panita o oh. Ay, yellow o Kaya kita kuwanan niyo o Kasi kung may antan nung gaya tayo kuwamon Tapos i ay, hindi ko alam kung putak. Malala, ti-kita na nga yung isip ni Lolo. Dito lang yung dumakul. Sa dunto, di matulungan tayo dito yung lasam. Ayan. Mamagkat mo! Natata! Mamagkat oh. mo! Bong Paguyo. Siyak. Siyak ni Bong Paguyo. Ayan, o. Oh. Ah, di bagasmont Yan, yeah, ina ng lata ng bote, lata ng mga bote. <laughs>